Ito ang sitwasyon ng mga residente sa ilang barangay sa Bae, Laguna na apektado ng baha. May flood control sana pero hindi umano tinapos ayon sa mga kapitan at maging mismo sa alkalde ng bayan.
Nakakaawa sila. I, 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 ako nga, kinukurot ang puso ko dyan eh. So, pag dapat napasyal ako sa evacuation, nakakaawa tao eh. Just imagine, no? Ah, wala nang bagyo. Pero bakit nasa evacuation nga sila? Yun ang tanong ko rin sa sarili ko eh. Wala, wala na tayong bagyo, pero ba't nasa evacuation pa itong mga ito? Oh. Dahil siguro nga, gawa noong uh, unang-una, alam mo, ang unang-una, ang problema namin dyan, yung permanent solution, hindi yung band-aid solution.
Mahirap talaga din eh.
Mm.
Kita mo, may namatay na nga.
May dito may namatay na.
Mm.
Ano yung namatay?
Sakit, nasa kalo.
Dito. Dito mismo habang nakakasa.
Isa lang naman po ang hiling namin. May, ma- may mabigyan pong tulong dito sa amin.
Mm. Gaano kahirap may maliit na sanggol eh, ganito sitwasyon.
Mahirap po talaga. Kung saan po mahirap po.
Reklamo naman ng isa pang residente ang lumot, lamok at ihi ng daga.
Mga bata, nakakaawa na. Ang baho-baho ng tubig, hindi makauwi. Bagos pag may sugat, eh, iba ng daga.
Oo.
Hmm. Ang hirap. Mga bata dito, tsaka yung mga lamok. Ang dami ho.
Dengue.
Oo, dahil madulas, may nilulumot na.
Nilulumot na.
Sa lugar na ito sa Barangay Tagumpay, may natitira pang residente na ayaw lumisan sa bahay. Pero kinakailangan nilang magbalsa para makarating sa kanilang tahanan.
Center po lahat. Simula po ng ang residente ho dito na naepektuhan po ng baha dito po sa amin, eh hindi ho bababa o higit po sa isang libo po.
Mhm.
Dito po sa Mariang Bukid po at saka sa Butas na Barangay Butas po. Sinasa- Kung natapos po siguro yung sinasabing proyekto po dito sa aming barangay, uh, maaring totoo po na hindi ho magiging epekto siguro ang pag-stock ng tubig dito sa amin.
Isinama kami ng kapitan kung saan itinayo ang sinasabing mga flood control projects sa kanyang barangay.
Uh, malaking tulong nga ho to sa aming barangay yung flood control to kung natapos po.
Oo. Oo.
Kung natapos.
Mm.
Nga po, ang hiling lang ho namin dito mga tiga Barangay Tagumpay po, ah, magkaroon ho kami dito ng dadaanan ng bangka na sakali naman po na pag halimbawa bumagyo, may mapapasukan po yung aming mga bangka po dito sa amin.
Mm. Oo. Mm.
Hindi lang sa Barangay Tagumpay may problema kundi pati sa Barangay Kalo na sinasabing imbis na gawin, nag-pull out ng mga materyales ang kontraktor sa hindi malamang dahilan.
Yung aming uh, Cabantoc River, yung aming uh, Barangay Kalo at Barangay Maitim, ay uh, mababaw na. At uh, yung uh, flood control ay hindi natapos. Uh, hanggang doon lang sa may makalagpas lang dito sa may Puypuy, hindi na idiretso dito sa kahabaan ng Cabantoc River. Kaya kami ay uh, bumaba, umaapaw ang tubig. Sa pagtatanong ko doon sa malapit sa ilog, may mga materyales na nakalagay dyan na sa hindi may paliwanag, ipinulot si materyales at hindi na natuloy itong nasabing flood control dito sa aming barangay.
Sa Barangay Maitim din, problema ang baha na may kasama pang putik kapag bumabagyo.
Sir, meron pong flood control dito na palagay sa amin ni Kapitan Bekong. Yung, kaya lang po putol. Yung sa amin, sa likod po namin, hindi pa po inabot. Sa ano namin, hanggang dyan lang po sa makalampas ng school yung flood control. Then putol na. Yung naputol na area, mula ho dito sa makalampas ng school, Purok Uno, ayan, Kalo Highway, diyan po ang tapon ng tubig eh.
Sa website ng Sumbong Mo sa Pangulo, nakatala na noong twenty twenty-three pinondohan ang construction of flood control project Bay Lakeshore Protection sa Barangay Tagumpay na nagkakahalaga ng mahigit labing siyam na milyong piso. At noong March twenty twenty-four naman ay nagkaroon ng proyekto na Construction of River Protection Structure along Bay River na nagkakahalaga naman ng forty-seven million pesos. Samantala, ang alkalde ng bayan ng Bay na si Mayor Jose Padrid, binigyan diin na ginawa ang mga yan nang wala silang alam. Nagugulat na lang sila na may ganito ng proyekto sa lugar nila.
Never na may dumating sa aming information na may gagawin sila, hindi kami ini-inform.
Hindi nyo alam na may...
Sabi alam. Basta mabibigla na lang kami. Minsan, may problema sila. Ba, meron palang ginagawa doon. Kami alam eh. Wala kami, zero, zero nga kami. Hindi namin alam eh, zero.
Mm.
Kung kayo nung galing yan.
Mm.
So, ano gagawin namin? Nandiyan na yan eh.
Oo.
So, basta hindi kami nakikialam.
Oo. Ang mga ganitong problema ng ating mga kababayan ay issue sa halos buong bansa. Nasa hot seat ngayon ang mga taga D P W H at maging ang mga kongresista. Pakiusap ng ilang mamamayan ng Bay, sana matapos na ang pagdurusa nila sa ganitong klaseng sitwasyon at pagdidiin naman ng alkalde ng Bay.
Wala nga po akong kinalaman dyan sa mga flood control projects na yan. Kaya nasabi siya, ang hamon ko nga, pag may acceptance ako dyan, magre-resign ako.
Oo.
Kaya lahat kami, namumroblema mga mayors, isa sentimiento ng mga mayors eh. O, umikot ka, isa sentimiento. Hindi nila alam. O, ako, never. Uh, sabi ko nga, even isang project lang na inaccept ko, magre-resign ako.
Ito si Robert Maico, nagtatanong, nagsusuri, nagbabalita.